Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video, guys, panibagong update na naman kay Facebook. So kung hindi pa kayo aware dito o wala pa kayong idea, talakayin natin guys, pag-usapan natin ano yung makukuha natin dito at ano yung advantage nito sa mga creators, especially sa Pilipinas. So eto nga po yung nirelease ni Facebook, no? Meta AI Translations on Facebook. So nag-update siya dito sa kanyang page. Pwede na nga po tayong gumamit ng Meta AI na matatranslate sa Hindi and Portuguese in addition to English and Spanish with more languages coming soon. So, ibig sabihin guys, kung tayo po ay nagko-content gamit yung ating natural or yung own language, pwede na po yung matranslate into different language. So, ano yung advantage nun? Mas marami po kayong pwedeng ma-reach all over the world. So, advantage po talaga ito, no, para sa creator. Which is, actually, alam ko na una itong na-release sa YouTube, pero correct me if I'm wrong, si Mr. Beast is isa nang gumagamit ng ganyan. Meron siyang mga video na English, tapos napapanood sa different language, sa different country. So ngayon, mas nakikilala yung creator, mas dumadami yung followers, mas nagkakaroon ng billions of views kasi nga all over the world na yung reach ng kanyang video gamit yung different translations. Okay? So sabi nga dito, with this expansion, creator can overcome languages barrier to reach some of our largest Reels market by automatically dubbing and lip-syncing their Reels for free. <laughs> Guys, grabe, for free pa ito. Alam niyo po ba yung ganitong klaseng AI, no? Like for example, nagtatagalog po ako. Kapag po nagkaroon na ng available update dito sa Pilipinas nitong Meta AI Translation, nagtatagalog tayo pero pwede po yang mapanood ng sample Hindi or Portuguese or English, 'di ba? So hindi na tayo mahihirapan. Nagsasalita tayo ng Tagalog pero nadi-deliver natin ito ng different languages depende kung saang country sila available nanonood. So like for example na lang, yung video nyo is nakarating sa mga top tier country like US, Japan, 'di ba? Canada, yan mga top tier country. Ibig sabihin, kapag napanood doon ang inyong mga content, ano yung ibig sabihin nun? Mas mataas yung CPM or yung click per mile na tinatawag. Ibig sabihin, kapag may nag-place ng ads dyan si Facebook or si Meta, mas malaki po yung potential na kitain nyo sa ad revenue. Pinag-usapan na po natin to way back sa mga old videos natin, gaano yung different or difference ng kitaan sa ad revenue sa Pilipinas at sa mga top tier country. Like for example, Siguro sabihin na lang natin, yung per views dati kasi, per views is 0 point something. Sabihin na lang natin, sa 1 million views, pwede kayong kumita ng $100. Okay? Pero kung yung mga videos mo na yan is nag 1 million views sa Canada or US, nagiging 5 times or even more yung value ng ads doon. Okay? So sana nagigets. So ibig sabihin, mas malaki yung potential na kitain nyo kapag international audience yung nanonood sa inyong mga vlog. So sana malinaw. And basahin pa natin, Meta AI Translation work on Facebook. So mamaya pakita ko sa inyo, ito yung example niyan. Ito. Kapag po kayo ay mag-upload ng short videos or reels, so sa hindi pa po update or hindi pa updated, yung ating long and short video is na-combine na po yan lahat sa Reels. Kahit po maikli or mahaba yung videos nyo, automatic sa Reels tab po yan mapupunta. Hindi na po yan nahati sa long video or in-stream ads or sa short videos. Pinasama na po, pinagsama na ni Facebook yan. So ngayon, kung mag-upload po kayo ng reel sample ng isang videos, like for example, eto, merong option dito sa may lower portion, eto yon, translate your voice with Meta AI. Actually, pwede nyo na nga siyang i-activate. So, very basic lang naman siya. Translations are processed after you share future reels and videos. You can also choose to sync your lips to match. Di ba? Para makikita nyo, before nyo siyang i-publish, makikita nyo kung ano yung sakto doon sa lip sync na sinasabi nyo. Okay. Meron ditong tatlong option. Translate voices with Meta AI. So, pwede nyo i-toggle on. Add lip sync. Pwede kayo mag-add. Not all videos can be lip sync, but your voice will still be translated. So, yung boses natin, Tagalog, pero natatranslate po yan yung captions ng different language. Like for example, Tagalog, tas makikita nyo dyan, English naman yung nag-a-appear sa may lower portion ng videos. Yun po yung caption. So, meron ditong translate to. Ayan, meron pong apat pa lang. Pwedeng English, pwedeng Hindi, Portuguese, Spanish. So, kung tayo nagtatagalog, sana, di ba, makita natin to, ito, English na yung nag-a-appear dyan sa may lower portion. So, sa next video, magta-try tayo. Kasi nga, na-excite lang akong i-update sa inyo, guys. And pwede nyo i-consider po itong bagong update. And for sure, in somehow, no, makakatulong talaga ito para mas malawak yung pwede nating ma-reach na audience. International audience na siya. Kasi nga, yung Tagalog, pwede naman translate ng English. Pwede nyo pong i-review before publishing. Dapat Or make it sure naka-toggle on po ito. Ayan, yung tatlo na yan. Okay? Tapos, pwede nyo na po yang i-save. Okay? So, matic na yan. Kapag mag-share po kayo ng Reels nyo, automatic yan guys. Makikita na yung translation ng caption, pati po ng lip sync. Depende kung ano yung option na pipiliin ng viewers. Okay? Bagong update sa Facebook Meta AI Translator para sa Reels. Bagong chance para sa mga Pinoy content creators. Guys, para sa atin po ito, ano, hindi lang po ito sa mga top tier country. Pwede din po tayo dito mapasama soon. Kaya don't worry, chill lang po tayo muna. And intindihin muna natin bakit nga ba may ganitong update si Facebook. Facebook for Creators ay naglabas ng panibagong features kung saan pwede nga natin gamitin ang Meta AI para i-translate or i-dub or i-lip sync ang inyong mga Facebook Reels sa different language. Actually, apat pa lang po talaga yan. Gaya ng English, Spanish, Hindi, and Portuguese. Pero soon, baka makasama na ang Pilipinas or yung Filipino creators dito. Napakaganda ng update na to kasi nga, pwede na nating ma-reach yung wider audience or yung international audience or international market natin, di ba? So, ito ay malaking tulong sa mga Filipino content creator na gustong maabot ang international audience. Kaya nga po, palagi kong sinasabi sa inyo, ano? Kapag po ito ay naging applicable or available na dito sa Pilipinas, kapag po tayo ay may mga content at iyan po ay napanood sa mga top tier country like US, Canada, Japan, yung mga top tier country, malaki po talaga yung difference, no, ng kitaan ng Pilipinas sa top tier country. So, kanina nasabi ko na, sabihin na lang natin sa isang milyong views natin sa Reels is kumikita ngayon ng, sabihin natin na 1,000 pesos yung 1 million views. Sabihin na lang natin, worst case scenario. Kapag po yan is napanood yung mga videos nyo sa international audience, yung mga top tier country, 5 times or higher yung equivalent nun. What if nag 50 million views, 100 million views, papaldo na naman po kayo dito, 'di ba, sa mga videos na gagawin nyo. But make it sure organic, 'di ba? And iwas sa mga violation, yung mga policy, yung content, and yung community guidelines para, syempre, kumita kung kayo po ay monetize. Kung kayo po naman ay hindi naman monetize, tas nagmi-million views kayo, wala po yung kita. So, kailangan natin magkaroon ng content monetization invite para po tayo is mapabilang sa monetization ni Facebook. So, kung hindi niyo po alam kung paano ma-monetize, sobrang dami na po nag-content regarding paano tayo makakapag-simula sa pag-upload ng content at kumita. So, kung hindi niyo pa po yan, hindi nyo pa po napapanood yung mga iba natin videos regarding dyan, please i-type nyo lang sa YouTube yung paano kumita sa Facebook Reels at meron po tayong mga full video guide po dyan. Okay? So, isi-share ko sa inyo guys yung 5 tips para sa mga creators sa bagong Meta AI Translator ng Facebook. So, ito yung tips. Number 1, i-maximize ang translate your voice feature. Okay? Bago mo i-publish ang Reels, i-on ang translate. So, kanina in-on na natin. Tinuro ko sa inyo paano gawin yon. Pwede mong piliin kung gusto mong may auto voice dub or lip sync. Siguro medyo may mga flaws pa yung update na yan or may mga delay pa. Hindi pa ganong tawag dito, kaganda. Pero for sure, maiintindihan ng ibang audience yung inyong content. Actually, may napanood na ako niyan. Marami na din nga pong nag-content niyan eh. Meron tayong mga example niyan na mga video. Pero pakita ko na lang sa inyo guys. Ang dami nang gumagamit ng Meta AI Translate. Ayan. New option, di ba? Paano itugil on yung pinakabago approved translation. Ito yan, Spanish, auto-translated. Makikita nyo dyan. Marami guys eh. Actually dito, kung kayo po ay mag-upload, meron kayong dalawang option. Ito, auto voice dub or lip sync. 'Di ba? So parang nagsasalita kayo pero English yung boses. Ganon. Okay? Yung caption, Tagalog yung sinasabi nyo, pero English naman yung nakikita sa caption. Para magmukhang natural ang pagkabigkas ng ibang language. So, expect nyo na na medyo may mga needs improvement pa to, yung update na to. Pero for sure, malaking tulong po ito para sa atin. Ito yung pro tip. Piliin ang enable lip sync para mas realistic ang resulta. So, kung tayo po ang tatanungin, enable lip sync na lang para mas realistic, di ba? So, yan yung best tip sa number 1. Number 2, i-review bago i-publish. Okay, baka naman may violation or hindi tugma, di ba? Pwede mong i-review muna ang translated reels bago mo i-post. Take note, makakatanggap po kayo ng notification para ma-check ang kung natural pakinggan yung translation, kung medyo robot yung type niyan, so pwede niyong i-edit, di ba? Pro tip, eto, laging i-review lalo na kung may idioms or Taglish term. So katulad ng sinasabi natin, hindi naman pure Tagalog.
Pwede naman niyang i-review, di ba? So soon, di ba? Alam niyo naman yung artificial intelligence is talagang nagiging advanced na yan. Baka sa susunod, di ba? Sobrang dali na lang mag-communicate, di ba? Sa magtatawag ka ng messenger, kausap mo English speaking, tapos ikaw Tagalog, tapos mata-translate yung sinasabi mo into English. So wala nang barrier, di ba? <laughs> Hindi na tayo mahihirapan. Yun nga lang, siguro matagal pa yung mga ganyang features. Pero baka naman, di ba? So, yun yung naisip ko, di ba? Minsan, nahihirapan tayo makipag-communicate dahil hindi naman tayo lumaki sa ganong natural language. Pero pwede naman pag-aralan yan. Yun nga lang, dahil sa AI, mas napapadali na, di ba? So, number 3, eto. Tip number 3. Gumamit ng subtitles kasabay ang translator. So, pwede niyong ilagay. Kahit may voice translations na, maganda pa rin mag-auto captions. Ilagay niyo yung auto caption, guys. Yung auto caption, yan po yung original language mo na makakatulong ito sa mga viewers na gustong sabay pakinggan at basahin, di ba? So, yan po yung subtitles na nag-a-appear habang kayo po ay may kino-content. Okay? So, number 4, eto, i-monitor ang translator or translation insight. So, yung data. So, kamusta naman ba nung ginamit mo ito? Makikita mo sa analytics kung ilang views ang galing sa translation version ng Reels mo, 'di ba? Makikita natin, ay grabe pala, tumaas yung views ko dahil maraming na-reach na ibang country or international audience. So, makikita nyo yung data niyaan. So, ito yung pro tip. Kapag napansin mo mas maraming viewers ang ibang language, pwede kang gumawa ng version dedicated para doon. So, yun lang. Kung kaya nyo nga, di ba, mas fluent kayo sa English or different language, pwede nyo i-try po iyan. Okay? Number 5, panatilihing natural na pag-deliver ng inyong script or ng inyong content. Ang AI translation ay mas gumagana kung malinaw, mabagal, diretsong kausap ang style mo sa videos. Katulad ng ginagawa natin. So, pwede po yung ma-convert into English, Hindi, Portuguese. So, depende. Sana, di ba, maging applicable na din yan sa all platform, di ba? Ito naman yung pro tip dito sa number 5. Face to camera content work best. Katulad ng ginagawa natin, direct po tayo nagsasalita sa harapan ng camera or ng cellphone natin. Mas madaling malip sync ni AI ang bibig mo kapag Ang bibig mo sa bagong voice translator. So, yun po pala. Sorry. Yon. Okay? So, malinaw. Number 5 naman, ano yung advantage nito para sa ating mga Pinoy creators all over the world? Number 1, yun nga po, napag-usapan natin yung global reach kahit Tagalog ang content mo. Okay? Hindi mo na kailangan mag-English para maabot ang ibang bansa. Yun nga po ang number 1 advantage nito. 'Di ba? Meta AI ang bahala mag-translate ng boses mo, English, Spanish, or kahit anong language. Yan po ang isa sa pinakamagandang update mo, Facebook, 'di ba? Bukod sana sa susunod na update mo na ma-eliminate naman yung mga alarm na pagbibigay mo ng violation sa mga creators katulad natin, kahit wala naman tayong violation, nagkakaroon tayo. Sana mag-focus ka pa rin dyan, ano, para ma-eliminate mo yung mistake na pagpataw ng flag ng mga creators kahit wala naman kaming violation. So, yon Facebook, no? Yon. Pero itong update mo, maganda naman to, Facebook. Number 2, mas malaking opportunity sa brand deals. Totoo po yan. Mas lumalawak ang audience mo. Ibig sabihin, mas maraming brands ang pwedeng makakita at makakolab mo sa'yo internationally. So, well, totoo po yan. Number 3, eto, free tool mula kay Meta. Baka sa susunod may bayad na yan. Kaya enjoyin muna natin, di ba? Yung libre na yan. Kasi alam niyo naman, kapag bago pa lang, ibibigay ng libre pa yan. Pero kapag ayan ay tumagal-tagal na ng ilang taon, for sure, expect the unexpected, di ba? So magkakaroon ng bayad yan. Baka ngayon mapasama sa mga verified badge or yung may mga blue check lang para sila is makapag use nitong features na to. So habang libre, pag-aralan, i-take natin yung advantage niyan, di ba? Para sa kapakanan din ng ating content. Libre ito, wala kang kailangan bayaran para sa dubbing o translation. AI na mismo ang gagawa para sa iyo. So, di ba? Again, libre. Ngayon pa lang, aralin natin kung paano mas mapapadali or mapapaganda yung content natin, i-apply natin. Number 4, mas authentic na connection sa ibang bansa. Dahil natural ang tunog ng AI voice, mas madali kang ma-relate ng viewers kahit ibang wika pa ang gamit nila. Totoo yan, guys. Again, kapag po mga top tier country ang nanonood or na-reach ng video mo, for sure, papaldo po kayo dito kay Facebook kapag po yan ay nakarating sa mga big country na mahal po yung placement ng ads doon. Okay? And number 5, perfect para sa mga OFW or global Pinoy creators. Kung may audience ka sa Middle East, Europe or Latin America, mas madali na sila makakaintindi ng content mo kahit Tagalog or original version ang inyong sinasabi. Okay? So, ito yung conclusion natin. Ang bagong Meta AI Translation ng Facebook ay game changer. Totally guys, game changer ito. Lalong-lalo na sa mga Filipino creators na gustong maging international or makita ng international audience yung inyong mga content. Okay? So guys, gamitin na natin ito habang libre pa. I-take natin itong opportunity or i-take natin yung advantage nitong AI para po mas lumawak yung reach or mas marami tayong makuha na international audience. Guys, kung nakatulong itong video na to, don't forget to subscribe. Click the bell icon para kung meron tayong mga ganitong update, kayo po yung unang makakapanood. Maraming salamat. Magkita-kita tayo sa next video. Bye-bye.